Umaasa ang mga kongresista na mabubura na ang mga questionableng insertions sa panukalang pambansang budget sa 2026, lalo na sa pagtuntong sa Bicameral Conference Committee. Ayon kay Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal, dapat simulan na ang reforma sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Faustino Bojie Dy III, partikular sa Bicameral Conference Committee. Suportado anya ni Nazal ang transparency sa budget process at iba pang hakbang na magpapalakas sa tiwala ng publiko sa Kamara. Marapat umanong maging pundasyon ng speakership ang transparency at accountability, kaya mahalagang maisulong ang malinaw at patas na proseso sa budget. Hindi man bumoto si Nazal pabor kay Dy sa speakership sa pamamagitan ng abstention, marami umanong expectation sa liderato sa paghahatid ng pagbabago na inaasam ng publiko. Naniniwala rin si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na dapat ipagpatuloy ang sinimulan ni dating Speaker Martin Romualdez sa pagtataguyod ng bukas na proseso ng paghimay sa budget upang hindi na maulit ang mga pagdududa.
At sana ipatupad talaga yung in-announce na policy noon ni Speaker Romualdez na maging open and transparent BICAM. Maiwasan yung mga questionable na mga pag-i-insert na mga kung ano-ano sa budget. So kailangan siguraduhin niya yan. He has to make it clear, lalo na sa, of course, sa mga APRO committee members, the APRO heads, and then yung meron yung kasi that will also undergo under the rules of the current rules of the APRO committee ay yung tinatawag na BARSC, yung Budget Amendment Review Subcommittee.
Sa isang post sa social media, sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing na may pulong ngayong araw para sa Budget Amendments Review. Giit ni Suansing, puspusan na ang kanilang paghahanda para sa plenary deliberation sa Lunes, September 22. Titiyakin umano na ang bawat piso sa pambansang budget ay ilalaan sa tamang programa at pangangailangan ng mamamayan kahit na ang kapalit pa ay kakulangan sa pahinga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.